Tatlong lalaki sa loob ng tren ang nang-aasar sa isang babae. Humingi siya ng tulong sa mga lalaki gamit ang kanyang mga mata. Napayuko si Arthur ng may pagkahiya. Hindi siya makapagsalita dahil isa lamang siyang payaso. Ngunit ang bibig niya ay hindi mapigilan ang pag-angat. Nagsimulang tumawa ng malakas. Napansin ito ng mga basagulero. Tanungin mo kung anong tinatawanan niya. Gusto sanang sumagot ni Arthur pero lalong lumakas ang tawa niya. Sinuntok ng lalaki si Arthur sa ilong. Tapos, nagsisigawan at nagsisipa silang tatlo. Wala nang nagawa si Arthur sa mga suntok, pero wala namang tutulong sa kanya. Dahil sa sobrang inis, kinuha ni Arthur ang kanyang kamay at pinatay niya ang dalawa. Sinubukan pa ring tumakas si Xiaopang, ngunit nahabol din siya ni Arthur. Naubos na ang lahat ng bala niya. Takbo ng takbo si Arthur at tumakas sa isang palikuran. Ngunit ang pumatay ay hindi siya natatakot. Sa halip ay nagsimulang sumayaw ng magaan. Sa mga oras na ito, tinanggal na ni Arthur ang lahat ng pagkukunwari, pinawalan na niya ang sarili. Ayaw na niyang maging aso. Sa pagkakataong ito, gusto na niyang maging tao ulit, at ang pagsira sa buhay niya ay isang araw lang. Kinaumagahan, sumakay si Arthur ng bus papunta sa trabaho. May batang nagsusungit sa nanay niya sa loob ng bus. Kaya naman nagpapatawa si Arthur bilang clown para mapasaya siya. Ngunit hindi niya inaasahan ang pagmumura sa kanya ng isang itim na ina. Bilang isang puti, hindi siya gumanti. Sa halip, tumawa siya ng malakas. Pagkatapos ay nagbigay siya ng business card. Dahil pala'y may sakit siya sa pag-iisip mula pagkabata. Kapag kinakabahan ay tumatawa siya ng walang humpay. Dahil wala siyang pera para sa paggamot, linggo-linggo lang siya nakakakuha ng libreng gamot sa ospital ng mga mahihirap. Pero ang nanay na Black ay hindi naawa kay Arthur. Sa halip ay sinabihan ng anak na huwag makipag-usap sa baliw na iyon. Unang araw pa lang ng trabaho, ay inagaw na ng mga batang pasaway ang kanyang karatula. Mabilis siyang tumakbo para habulin sila. Akala niya ay mababawi niya ang karatula kapag nahabol niya sila. Ngunit sa sumunod na segundo, si Arthur ay nakahandusay sa lupa, nangangamba. Sa kabila ng mababangis na pag-atake ng mga batang pasaway, imbes na umiyak, tumawa siya. Nang malaman niyang nawala ang billboard ni Arthur at inaapi siya, may mabait na matabang kasamahan na nagbigay sa kanya ng baril, at pinagbilinan si Arthur na ingatan ang sarili. Pero dahil sa pagkawala ng billboard, binawasan ng amo ang buong buwan niyang sweldo, at tinawag pa siyang isang tanga. Mahigpit na hawak ni Arthur ang kanyang kamay sa bulsa, tahimik lang. Hindi pa rin niya nakakalimutang ngumiti, pero pagkalabas pa lang, hindi na napigilan ni Arthur. Ito rin ang paraan niya ng pagpapakawala ng sama ng loob. Pero ang buhay ay hindi ka titigilan dahil sa iyong pagsuko. Nang araw na iyon ay nagtanghal si Arthur sa ospital ng mga bata. Hindi sinasadyang nahulog ang kanyang kamay sa bulsa. Natakot na nga ang mga bata. Nang malaman ito ng amo, nawalan ng trabaho si Arthur, ang kanyang ikabubuhay. Sa isang iglap, Ang galit at kawalan ng pag-asa ay sumapi sa kanya. Binangga ni Arthur ang telepono. Kinabukasan, matapos ang pag-aayos ng pag-alis sa trabaho, sinigawan ni Arthur ang mga dating kasamahan na nang-api sa kanya, at sinira ang time clock. Baguhin ang paniniwala sa buhay. Huling sipa para mabuksan ang pinto. Parang maliwanag ang kinabukasan. Pero pag-uwi, si Arthur ay gumuho, dahil nawalan siya ng trabaho. Ano ang kanyang ipanghahanap buhay sa sarili at sa kanyang ina? Ngunit mas malaking kapahamakan ang dumating, dahil sa pagbawas ng budget ng Gotham City. Dahil dito, nagsara ang libreng ospital. Wala na silang libreng gamot na makukuha, pero agad ding nakaisip si Arthur ng paraan para kumita. Bata pa siya ay lagi siyang nanunood ng stand-up comedy ni Maury kasama ang kanyang ina. May pangarap din siya, ang maging stand-up comedian. Kaya nag-aral siya. Nagsimula na nga siyang mangarap ng tagumpay, at makasama sa isang pagtatanghal ang kanyang idolo na si Maury. Parang sa mga oras na iyon, si Arthur ay tuluyan nang nakalimot na siya ay isang mamamatay tao. Nagsimula nang magbalita sa telebisyon ang pagpatay ng clown. Ang biktima ay ang boss ng tatlong mga durugista. Sinabi ni Wayne na tatakbo siya bilang mayor. Pagkatapos ng isang masiglang talumpati, pinagmumura niya ang kriminal dahil duwag itong magpakita ng tunay na anyo para sa mga taong mayayaman tulad ni Wayne. Ang mga taong walang nagawa sa buhay ay parang mga clown lamang. At sa huli, isinugal niya ang lahat ng kanyang kayamanan para lang mahuli ang kriminal. Ngumiti lang si Arthur at nanginginig ang mga binti. Nang araw na iyon, sinimulan ni Arthur ang kanyang unang pagtatanghal. Pero dahil sa sobrang kaba, nagsimula siyang tumawa ng malakas. Pinipigilan niyang mabuti ang bibig niya. Hinagupit pa nga niya ang sarili niyang leeg. Pero walang silbi. Lalo siyang pinipigilan, lalo siyang tumatawa ng malakas. Sa huli, nabigo ang pagtatanghal. Pero agad ding nakahanap ulit si Arthur ng saysay sa buhay. Nalulungkot siyang naglakad sa kalye. Tinignan niya ang headline ng dyaryo, buong katawan niya. Puno ang mga lansangan ng mga taong ginagaya ang mga clown. Tunay siyang napangiti ngayong beses. Sumayaw pa nga siya pag-uwi, pero may isang bagay na ipinagtaka ni Arthur. Kasi linggo-linggo ay pinasusulat siya ng nanay niya kay Wayne. Sabi ng nanay niya, dating katulong daw siya sa mga Wayne. Pero ano naman kaya ang sasabihin ng isang katulong sa amo niya? Kaya binuksan ni Arthur ang sulat. Ang hindi niya inaasahan ay ang pagiging anak pala siya ni Wayne sa labas ng kasal, na hindi nakaranas ng pagmamahal ng ama noong bata pa siya. Parang muling nagkaroon ng pag-asa sa buhay. May dala-dalang kagalakan si Arthur. Tinunton niya ang tirahan ni Wayne. Maingat niyang pinutol ang larawan ng kanyang ama at inilagay sa kanyang notebook. Mahigpit na niyakap. Ganoon kasaya niya sa sandaling ito. Akala ko'y magiging masaya at buo na ang pamilya. Ngunit ang humarang kay Arthur ay Isang agwat na hindi niya kayang tawirin. Ito ang unang pagkikita nina Arthur at ng batang Batman. Nagsimula siyang mag-magic para mapasaya ito. Walang emosyon na nakatingin ang batang Batman. Ang payaso mula sa squatter. Nakita ni Arthur na ang mukha nito'y walang ekspresyon. Kaya tinuruan niya itong ngumiti. Ngunit pinigilan siya ng Mayordomo. Sinabi ni Arthur sa Mayordomo ang pangalan ng kanyang ina, at ipinaliwanag ang kanyang pakay. Ngunit hindi inaasahan na sasabihin ng Mayordomo na pawang kasinungalingan iyon. At sinabing ang ina ni Arthur ay may sakit sa pag-iisip, maging ang pagmumura kay Arthur na pangit na sisiw ay pangit na sisiw lang. Ang nagiging puting swan ay kwento lang sa engkanto. Sumigaw si Arthur, at sinakal ang katiwala. Pagdating ng mga gwardya, si Arthur ay tumakas na lamang. Pero ayaw paawat ni Arthur, kaya bumalik siya sa kanyang ina para magpatunay. Pagkadating ko lang sa mismong pintuan ng bahay, isang hindi inaasahang pangyayari ang naganap. Nawalan ng malay ang nanay ko at isinakay sa ambulansya. Tapos ako pa ang pinag-iinitan ng pulis. Ang dating amo ko pala ang nagsumbong sa pulisya. Pero wala pa namang matibay na ebidensya ang pulisya. Kaya hindi nila maaresto si Arthur. Nakatingin ako sa nanay ko na nasa hospital bed. Tapos naalala ko pa ang kalagayan ko. Para kay Arthur, pakiramdam niya'y lubhang masama ang takbo ng buhay niya. Pero buti na lang at mapapanood niya ang programa ni Maury para maibsan ang kalungkutan. Hindi niya inaasahan na mapapanood siya sa telebisyon. Naisip ni Arthur kung natupad na kaya ang kanyang pangarap, pero sa sumunod na segundo, pinagtawanan siya ni Maury. At sa isang programa sa telebisyon pa, sa harap ng buong mundo, para bang napako si Arthur sa kinatatayuan niya. Hindi niya matanggap iyon. Ang pagpapatawa sa pamamagitan ng panunukso sa iba. Para sa kanya, si Idol Murray ay basura. Ngayon, ang tanging hangad ni Arthur ay ang magkaayos sila ng ama niya. Pero ang ina niya ay nasa kamang ngayon. Kaya naman, hinanap niya si Wayne. Pero hindi niya inaasahan na pareho rin pala ang sasabihin ni Wayne sa sinabi ng katiwala. Sinabi pa nga nitong ampon si Arthur. Hindi na napigilan ni Arthur. Wala akong gustong kunin sa'yo. Siguro isang yakap lang, Papa. Di ba pwedeng maging disente lang kayo? Anong nangyayari sa inyo? Sinabi mo pang baliw ang mama ko. Tapos bigla na lang tumawa ng malakas. Ang weird talaga ni Wayne. Isang malakas na suntok ang ipinukol kay Arthur. Pag-uwi niya sa gabi, binuksan ni Arthur ang ref at pumasok doon. Marahil ang lamig ng ref ay mas mainit pa kaysa sa mundong ito, para mapatunayan ang sinabi ni Wayne. Kinabukasan ay pumunta si Arthur sa ospital ng Akarim para hanapin ang kasaysayan ng sakit ng kanyang ina. Sa gitna ng matinding pag-aagawan, sa wakas ay nakuha ni Arthur ang katotohanan. At mas malupit pa ito kaysa sa inaasahan niya. Hindi lang pala ang kanyang ina ay may sakit sa pag-iisip at may pagka-narcissist, hindi rin pala siya tunay na anak nito.
At maging ang ina niya ay nanatili lang na walang pakialam sa paulit-ulit na pananakit sa kanya ng kanyang boyfriend. Sa kanyang maruming apartment, natagpuan ang kanyang anak. Nakatali siya sa radiator. Kulang sa nutrisyon at may maraming pasa sa katawan. Malubha ang sugat sa ulo. Hindi ko pa siya narinig na umiyak. Palagi siyang masayang bata. Sa sandaling ito, naunawaan na ni Arthur kung bakit Happy ang ipinangalan ng ina niya sa kanya. Pinaghirapan ko ang sarili ko sa loob ng ilang dekada dahil sa Gilles de la Tourette Syndrome. Ito pala'y galing sa aking ina. Ang tanging init na natanggap ko ay naging bangungot din pala. Nang gabing iyon, si Arthur ay basang-basa sa ulan. Pumasok siya sa bahay ng kapitbahay niyang si Sophie na parang nawalan ng pag-asa. Wala siyang natanggap na inaasahang pag-aalaga at pag-aalo. Nagulat si Sophie. Grabe. Anong ginagawa mo rito? Tapos nakiusap siya kay Arthur na huwag siyang saktan, dahil ang anak niya ay natutulog sa kabilang silid. Kaya pala, hindi pala siya kilala ni Sophie. Lahat ng nangyari sa kanila ay pawang kathang isip lamang ni Arthur. Lumapit si Arthur sa higaan ng kanyang ina, at sinabi ang mga salitang matagal na niyang itinatago sa kanyang puso. Nakakatawa, nakakatawa. Ang buong buhay ko. Wala akong kahit isang segundo na naging masaya. Akala ko noon, trahedya ang buhay ko. Pero ngayon ko lang napagtanto, isa itong komedya. Tapos, tinakpan niya ang paghinga ng kanyang ina. Pinutol ang huling ugnayan niya sa mundong ito. Sa mainit na bintana, namatay na si Arthur, ang mabait, muling nabuhay ang masasamang clown. Pag-uwi, nagbihis ang clown ng magandang damit, nag-ensayo sa sofa ang kanyang huling pagtatanghal. Sumayaw siya ng may pagkabaliw. Pininturahan niya ang kanyang buhok ng berde. Pininturahan niya ang kanyang mukha ng puti. Nang di sinasadyang natagpuan niya ang isang litrato ng kanyang ina noong bata pa ito. Maganda at elegante siya roon. May bahid ng pagkabaliw ang kalagayan. May nakasulat sa likod ng litrato. Ang magaspang na sulat ay hindi mula sa aking ina. Biglang naalala ni Arthur ang nakasulat sa kasaysayan ng karamdaman ng ina, may sugat sa mukha, at ang sikat na pamilya Wayne ay hindi naman mag-eempleyo ng isang baliw bilang katulong. Nang maisip iyon, biglang natigilan ang clown sa likod ng maskara. Hindi na niya mawari kung alin ang kasinungalingan. Nang mga sandaling iyon, tumunog ang doorbell ng mabilis. Ang dating kasamahan niya pala, ang maliit na tao, upang mag-alay ng pakikiramay sa pagkamatay ng kanyang ina, at ang pagdating ng mataba ay para makaiwas sa kasong pagpatay sa tren. Gusto ko lang malaman kung ano ang sinabi mo, para siguradong pare-pareho ang sasabihin natin, dahil tinutulungan kita. Bago pa matapos magsalita ang mataba, sinugod na siya ng clown at pinatay. Dati mabait siya, ngunit ngayon, hindi na siya magiging mahabagin pa. Matapos niyang tapusin ang mataba, lumapit siya sa maliit na tao.
Ikaw lang ang naging mabuti sa akin." At pagkatapos ay binuksan niya ang pinto at pinayagan siyang umalis. Pagkatapos, naglakad siya sa pasilyo na nakasuot ng mag-agarang damit, habang dahan-daang nagsasara ang elevator. Malapit na ring sumayaw ang Joker sa hagdanan, at tapusin ang pinakabaliw na sayaw sa kasaysayan ng pelikula. Ito ang sayaw na nagpasikat sa isang Oscar-winning actor, at isang napakagandang visual spectacle. Sumasayaw ang Joker ng may kakaibang galaw, pinipigilan, baluktot, pero nakakawala ng sama ng loob. Noon, sinanay niya ang kabutihan. Umaasa pa rin sa kabila ng lahat, nang maputol na ang lahat ng daan tungo sa kaligtasan. Pinili niyang ialay ang kanyang kaluluwa sa demonyo, at bumagsak sa walang hanggang kadiliman. Nang matapos ang sayaw, may kumpiyansang humakbang ang clown sa entablado ng Maury Show, at mainit siyang sinalubong ni Maury. Sobrang kailangan na nila ng katulad ni Arthur, na material para madagdagan ang mga manonood. Pagkatapos, mayroon si Arthur na isang maliit na kahilingan. "Kapag ipinakilala mo ako, pwede mo ba akong tawaging clown? Ganyan mo naman akong tinatawag sa programa dati. Isang clown. Naalala mo pa ba? Basta na lang kitang tinawag na clown." Habang naghihintay, patuloy na nilalay ni Murray si Arthur sa programa. At si Arthur ay tahimik lang. Malamig niyang tinitigan ang screen. Bago pumasok, umikot si Arthur sa ilalim ng kakaibang mga titig ng mga tauhan. Parang nasisiyahan siya sa sandaling kaligayahan bago magsimula ang palabas. Maya-maya, tumugtog na ang musika. Sumayaw si Arthur patungo sa entablado ng masaya. Pagpasok, hinalikan niya ang isang matandang babae sa audience ng 8 segundo. Ang galing naman ng pagpapakilala niya. Tapos, pinagbiro ni Maury si Arthur, kaya binuklat niya ang diary, at natagpuan ang linyang may makapal na letra. "Sana lang ang kamatayan ko ay maging mas makabuluhan pa sa buhay ko." Ang handa pala niyang palabas ay ang pagpapatiwakal sa isang entablado na pinanunood ng libo-libo para makuha ang atensyon ng lahat, at hindi na nila balewalain ang mga katulad ng clown, ang mga mahihirap at kawawa. Pero sinasadyang ginambala ni Maury ang pagtatanghal niya. Tok tok tok. Rai KL. Pati ba naman yan kailangan mo pang hanapin sa script mo? Napagpasyahan ni Arthur na sabihin na ang lahat. Inamin niyang siya ang pumatay sa subway. Pero para kay Maury, isang biro lang iyon. "Sige, hinihintay ko pa rin ang punchline." Walang nakakatawa. Hindi ito biro. Bakit ka namin paniniwalaan? Wala na akong anumang natitira. Wala nang makakasakit pa sa akin. Ang buhay ko ay isang malaking komedya. Kinukwestiyon ni Maury si Arthur kung bakit niya ito ginawa. "Pumatay ako dahil mga basura sila. Sa panahon ngayon, puro masasama ang tao. Sapat na para mabaliw ang sinuman." Pero naniniwala si Maury na hindi naman dapat mamatay ang mga yun. Hindi yun sapat na dahilan para pumatay siya. Bakit lahat sila naaawa sa kanila?
Kung mamatay ako sa kalsada, hindi nyo man lang ako papansinin. Pero sila, umiiyak lang si Thomas Wayne sa telebisyon, tapos kayo na ang nag-aalala. Nakakita ka na ba ng ibang mundo? Sa tingin mo ba si Thomas Wayne, naisip man lang niya ang nararamdaman ng mga taong katulad ko? Akala nila susundin lang namin sila na parang mga masunerang bata, na magtitiis at magtitimpi na lang, na hindi kami magwawala o mag-iinit ang ulo. Tapos na ba kayo? Wala siyang pakialam sa paniniwalang may pagkiling si Arthur. Sinasabi ko sa iyo, hindi lahat ng tao ay, ikaw ay isang basura. Ako. Basura ako. Paano mo nasabi? I play ang video ko. Inaanyayahan nila akong sumama sa programa. Gusto mo lang akong pagtawanan. Wala kang pinagkaiba sa kanila. Isa pang joke. Hindi, nasawa na kami sa mga jokes mo. Kung, huwag mo nang ituloy. Ininis mo ang isang taong itinakwil at hinamak ng lipunan. Isang taong nag-iisa at may sakit sa pag-iisip. Jean, tumawag ka ng pulis. Sinabi ko na sa'yo ang mangyayari. Magdaranas ka ng bunga ng iyong ginawa. Kampo. Biglang natapos ang programa, at dinala si Arthur sa isang patrol car. Sa bintana ng sasakyan, nakita ni Arthur ang naglalagablab na apoy sa labas. Maraming taong may maskarang clown ang nagwawala sa kalye. Ibinuhos ang galit at sama ng loob sa puso. Ang mga sinabi pala ng Joker ay nag-alab na sa matagal ng pinipigilang kabaliwan ng Gotham. Nang biglang, isang ambulansya ang mabilis na bumangga. Mga Joker pala ang nagmamaneho. Nilalabanan nila si Arthur na pansamantalang nawalan ng malay. Samantalang sa kabilang banda, sa isang walang taong eskinita, isang payaso ang humarang sa walang kalaban-laban na pamilyang Wayne. Wayne. Tignan mo nga ang ginawa mo. Huwag na, pare. Pagkagising ni Arthur, pinalibutan siya ng mga payaso. Naghiyawan at nagsigawan ang mga ito kay Arthur. Sumayaw si Arthur habang pinapalibutan siya ng mga tao. Ginuhitan niya ng dugo ang mukha niya para maging nakangiti, at naging tunay na hari ng pangit ng Gotham.